Napaisip ka din ba kung bakit mayroong mayaman at mahirap sa mundo? Nakikita mo ba ang iyong sitwasyon na unfair kasi patuloy ka pa ring nahihirapan? O baka naman panay reklamo ka at hindi gumagawa ng paraan para yumaman? O baka isa ka rin sa mga sumisisi sa gobyerno kung bakit madaming mahihirap sa mundo? O baka naman may ginagawa ang mayayaman na hindi mo ginagawa? Kung hindi mo pa alam ang sagot, tapusin mo ang video na ito upang malaman mo ang 10 makapangyarihang ginagawa ng mayayaman na hindi mo pa ginagawa. At bago yan, heto muna ang intro. Number 1. Ginagamit ang utang para sa negosyo. Ikaw ba, saan mo ginagamit ang utang mo? Ang mayayaman hindi umuutang para sa luho. Umuutang sila para sa kanilang negosyo. Hindi nila kailangan na maging magarbo. Para sa kanila, hindi ito makakatulong sa kanilang pag-asenso. Hindi ibig sabihin na against sila sa selebrasyon. Mas pinapahalagahan nila ang makabuluhang bagay na magpapaunlad sa kanilang pera. Alam nila ang good debt sa bad debt. Ang good debt ay ang magpaparami sa kanilang pera. Ang bad debt naman ay ang umuubos sa kanilang pera na walang balik. Number 2, nagbabasa ng libro ng mga successful na tao. Kung gusto mo yumaman, kailangan mo matuto sa ibang tao. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga libro na isinulat ng mayayaman, ay matutunan mo ang success, failure, resilience, at kung paano sila nagtagumpay. Pansin mo ba na ang mahihirap ay sobrang updated sa mga artista? Bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit. Tapos kung may issue, daig pa ang may rally sa EDSA. Mas pinagtutuunan pa nila ng pansin ang chismis kaysa sa self-improvement. Ang mayayaman ay walang oras sa chismis. Number 3. Sacrifice now, yayaman later. Ang mayayaman ay napaka-hardworking, but they work smart, not work hard. Alam nila na ang sakripisyo ay katumbas ng ginhawa. Kaya kung nahihirapan ka ngayon na umabot sa iyong goal, nasa tamang direction ka. Halimbawa, delayed gratification. Ano ba ito? Ito yung pagpapaliban muna ng mabilisang kasiyahan sa mas rewarding na kinabukasan. Gaya ng pag-aaral ngayon kaysa sa bakasyon at pag-i-invest ngayon kaysa sa pagbili sa mga luho. Kasi alam nila later on in the future, ito ang paraan na mas giginhawa ang kanilang buhay. Sacrifice now, ginhawa later. By the way, gusto mo din bang paramihin ang iyong pera o kung paano pa gumawa ng maraming pera gaya ng pag-i-invest? Panoorin mo ang video na ito. Number 4, responsable sa buhay nila. Ano ba ang tinutukoy dito? Ang mayayaman ay hindi umaasa sa iba. Hindi sila umaasa sa swerte. Instead, gumagawa sila ng paraan upang mabago nila ang takbo ng kanilang buhay. Oo, mayroong swerte sa buhay, gaya ng ipinanganak na mayaman o tinatawag na generational wealth. Pero alam mo ba na ang kanilang ancestor ay gumawa din ng paraan para guminhawa ang kanilang buhay at naghirap din upang ma-establish ang kanilang yaman at maipasa pa sa next generation? Kung gusto mo yumaman, dapat responsable ka sa iyong buhay. Huwag mong iasa sa gobyerno at swerte para yumaman. Gaya ng pagtataya sa loto. Alam mo ba na sa 100% ay 1% lang ang chance mo na manalo dito? Kaya instead na umasa ka sa swerte, pagtrabahuan mo ito. Number 5, gumigising ng maaga. Pansin mo ba kapag magising ka ng maaga ay napaka-peaceful? Yan ang dahilan kung bakit maagang nagigising ang mayayaman, upang makafocus sila at less distraction. At isa pang dahilan ay nauuna silang matapos sa kanilang gawain. Kasi naumpisahan na nila ito habang ang iba ay tulog pa rin. Ikaw, anong oras ka ba nagigising? May oras ka pa ba sa goals mo? O panay cellphone ka na kaagad pagkagising mo? Ikaw lang ang makakasagot niyan. Number 6, palaging kasama ang mas magaling pa sa kanila. Narinig mo na ba ang kasabihang, "Tell me who your friends are, and I will tell you who you are"? Kasi ang kasama mo ay may malaking influence kung ano ang magiging future mo. Hindi sa judgmental ako ha, but think about it. Kapag kasama mo ang tambay, ano kaya ang matutunan mo? Kapag kasama mo naman ang magaling sa business, ano kaya ang matutunan mo? See the difference? Kaya naniniwala ang mayayaman sa kasabihang birds of the same feather flocks together. Meaning, kapag baliw ang kasama mo, may chance din na magiging baliw ka. Piliin mo na mas magaling pa ang kasama mo para ikaw ay matuto. Number 7, budgeting plan. Nakikita mo ba kung paano gumastos ang mahihirap sa mayayaman? Ang mahihirap ay bili lang ng bili kahit walang pera. At ang solusyon ay ang mangutang. Ang mayayaman ay may budgeting plan na kung magkano ang pera na dapat pagkasyahin sa isang linggo o isang buwan. Ayon nga kay Chinkee Tan, you do not ask your income to adjust to your lifestyle, but you ask your lifestyle to adjust to your income. Lifestyle means kung paano ka mamuhay. Number 8, hindi attention seeker. Ano ba ito? Hindi sila pabida, they don't dress to impress, simple lang at low-key. Hindi sila showy sa yaman nila kasi alam nila kung anong meron sila. Alam nila ang kahalagahan ng privacy. Ang mahihirap kasi ay todo pa-impress para magustuhan ng ibang tao, para may masabi sa kanila o para may mapatunayan sa iba. Ang mayayaman ay hindi ganyan. Hindi ibig sabihin na hindi sila nagbibihis o naliligo ha, kasi sabi ko nga, simple. Ang ibig kong sabihin, they don't need to prove to anyone na mayaman sila. Meron nga akong nabasa sa libro. Tinanong siya kung magkano ang sahod niya at ipon niya. Alam mo kung anong sagot ng milyonaryo? I'm living a comfortable life at masaya ako sa buhay ko ngayon. See, ganyan sila. Hindi nila kailangan na i-prove sa'yo o sa ibang tao kung gaano sila kayaman. Number 9, ginagamit ang failure as learning opportunity. Naniniwala ang mayayaman na may matutunan sila sa failure. Ginagamit nila ito upang matuto, matatag, at maging wais sa susunod na plano. Alam nila na ito ay part sa kanilang journey to success. Subok lang sila ng subok kasi alam nila na one step away na lang sila sa success. Ang motto nila ay try and try until you succeed. Kapag hindi nag-work, change your approach and try harder. Ang failure o pagkabigo ay part ng pag-asenso. Number 10, sumusuporta sa successful na tao. Napapansin mo ba na halos sa mahihirap ay puro inggit sa katawan? May nakita lang kay ganito, ay Diyos ko po, imamarites na sa kapitbahay. Ang mayayaman ay nagsusuportahan. Walang crab mentality.
Ano ba ito? Ito yung ugaling hihilain ka pababa. Dapat maging masaya tayo sa iba at iwasan mo ang mainggit. Instead, matuto ka sa kanilang success. Ikaw ba, do you wanna be rich? Sa 10 makapangyarihang bagay na ginagawa ng mayayaman, ano ang ginagawa mo? Comment mo naman below. Alam mo, nasa habit yan. Kapag ginagawa mo din ang ginagawa ng mayayaman, binibigyan mo ang iyong sarili na umasenso. Be willing to change and change your mindset. Ang pagbabago ay magsisimula sa iyo. Kung natulungan kita, don't forget to like, share, and subscribe para matulungan mo din ako na ispread ang video na ito. Again, it's me, Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.